Natapos tayo kung saan nabunot ng couple na si Wang Yan ang pangalan ng bida kaya sila ang unang maglalaban. At sa pagpapatuloy ng ating kwento ay pinakita na sa lahat ang unang labanan at di makapaniwala ang iba dahil sa unang labanan palan ay magkakatapat na ang dalawa kaya napasabi ang mga ito kung ito ba ay hindi sinasadya dahil sa maglalaban muli ang bida at ang couple. Ang nangyari pala ay talagang nakaplano na na ang bida ang makalaban ng couple dahil sa inihanda na pala iyon ng kanyang ama kaya napangiti na lang ito, at sinabi na hindi nito bibiguan ang kanyang ama. Kaya naman nagsimula na itong magyabang sa harap ng tao habang nakaturo sa bida. May galit nitong sinabi na lulumpuhin niya ang beast ng bida kaya humanda ito sa arena. Subalit hindi naman natatakot ang bida dito bagkus sarkastiko lang niya itong sinabihan na titignan nila kung saan aabot ang kay abangan nito. Maya-maya pa ay nagharapa na nga ang dalawa kaya naman di maitago ng mga manunod ang kanilang kasabikan sa mga maaring mangyari kaya naghihiyawan ang mga ito sa sobrang kasabikan. Samantala ang bida ay seryoso lang na nakatayo sa gitna ng arena. At sa gitna ng mga tao na nanonood ay nandito ang magkapatid na Morong at nahalata ng kuya nito na laging nakatingin si Zinzin sa bida, kaya tinanong niya ito kung bakit ito laging nakatingin sa bida. At kanya naman sinagot na kung nararamdaman daw ba ng kuya niya ang kanyang nararamdaman. May gulat naman itong napatanong kung anong nararamdaman ang sinasabi ng kanyang kapatid. Sinabi naman nito ni Zinzin na mula nang makabalik ang bida ay ang kanyang aura ay sobrang lumakas. At di nito lubos na maiisip kung ano ang na-experience ng bida nitong nakaraang mga araw. Kasunod nun ay nagkaharap na ang dalawa at habang nakataas ang kamay ng host na may pulang bandila ay kanyang sinabi na ang unang labanan sa ikapitong stage ay sa pamamagitan ng ng bida at ang couple na si Wang Yan, kaya naman nagbigay na ito ng hudyat sa pamamagitan ng bagbaba sa bandila sa kanyang kamay para magsimula na sa laban ang dalawa. At sa hudyat nito ay agad nang tumalon paatras ang dalawa upang bahagyang lumayo sa isa't isa para makapaghanda sa kanilang laban. Kasunod nun ay sabay nilang tinawag ang kanilang beast, kaya lumabas si Black Fang para sa bida at ang Ice Leopard naman para kay Wang Yan. Pagkatapos ay pinalabas sa screen ang information ng dalawang beast upang di maguluhan ang mga manunood at makita nila ang pagkakaiba sa lakas ng dalawa. Pagkakita ni Zinzin sa impormasyon ni Black Fang ay labis itong nabigla dahil hindi daw kapanipaniwala ang nilalabas na aura nito.
Dagdag pa niya na si Black Fang ay hindi mukhang initial rank isa, pero ang Beast Taming Tester ay hindi maaaring magkamali kaya totoo daw talaga siguro na isa lang itong initial rank isa na beast. Napaisip ito ng malalim dahil ito daw ay labis na katakataka dahil sa pinapalabas na aura ni Black Fang ay hindi ito matatawag na initial rank isa lamang. Kaya pinagpapawisan na lang ito na mapagtanto niya na baka ang bida daw ay tinatago nito ang tunay na rank ni Black Fang at gusto nitong gamitin ang laban na ito para mag-breakthrough si Black Fang. Samantala sa nagaganap na laban ay mabilis na tumalon ang Ice Leopard upang atakihin si Black Fang. Subalit agad naman niya itong naiwasan ng walang kahirap-hirap at agad itong napunta sa dikalayuan sa Ice Leopard. Pero hindi pa dito natatapos sa pag-atake ang Ice Leopard at agad pa itong nagsigaw ng pangmalayuang atake gamit ang kanyang Freeze Blast. Na mabilis nagtungo sa kinaroroonan ni Black Fang subalit maging shadow ito para makaiwas sa paparating na atake sa kanya at dumaan ito sa ilalim ng sahig gamit ang kanyang Dark Shadow Stealth. At sa nangyari ay agad ng bumalot sa buong arena ang malamig na temperatura dahil sa pagsabog ng atake ng Ice Leopard. Kaya lahat ng mga manunood ay nanginginig sa sobrang lamig. Subalit si Black Fang ay patuloy pa din sa pagmamasid at naghihintay ng tamang timing para umatake. Maya-maya pa ay bigla na itong sumulpot sa likuran ng leopard na may matalim na mga tingin. Kaya agad na itong nagsigawa ng malakas na atake gamit ang kanyang kakayahan na Hell Howl. Subalit kahit nabigla pa ang leopard ay nagawa pa din itong makaiwas kaya sahig lang ang tinamaan ni Black Fang. At makikita nating tumalon ito upang makakuha ng distansya kay Black Fang. Pero ang ginawang atake ni Black Fang ay agad ng bumalot sa mga nalalamigang manunood kaya labis silang nagulat dahil kanina na malamig ay ngayon naman ay napakainit na. At ang host naman ay labis na e-excite sa paglalaban ng yelo at apoy. Samantala ang bida naman ay gigil na gigil na sa laban at tinawag si Black Fang upang gamitin nito ulit ang Silent Claw. Kaya agad itong nagpalabas ng napakalakas na aura na nagmistulang isang demonyo at ang malamig na aura na bumalot sa buong arena ay agad nitong naitaboy. Kasunod nun ay mabilis na umatake si Black Fang na may intensyon na patumbahin ang kalaban. Di naman ito nabigo dahil sa tagumpay niya na mapatamaan sa mukha ang Ice Leopard.
At sa nangyari ay tumawa ang ilang manunood dahil tinamaan ni Black Fang ang Ice Leopard gamit ang kanyang Silent Claw kaya hindi na daw makakagamit pa ng skill ang Ice Leopard. At tinawag pa ito ng iba na isang stupid gaya daw ng may-ari nito. Subalit si Wang Yan ay matapang pa din at di nababahala kahit na konti, sinabihan pa niya ang bida na kung iniisip daw ba nito na mahuhulog siya sa parehong pamamaraan nito. Kasunod nun ay may bagay itong tinapon sa kanyang beast. Agad naman nasalo ng Ice Leopard ang tinapon nito at ito ay isang pill pero di pa malaman kung anong klaseng pill ito. Pagkakain nito ay nasiyahan ito dahil naramdaman nito ang lakas na unti-unting pumapasok sa kanya. Mula sa kanyang likuran pati sa kanyang harapan at sa kanyang paa na bahagyang lumalakas at naghahanda ng isang malakas na atake. Kaya gamit ang lakas na nakuha nito sa pill ay agad siyang nagsigaw ng malakas na pag-atake at mas malakas pa ito sa mga nauna nitong atake. At dito ay makikita na natin ang buong itsura ng Ice Leopard kung saan may tipak ng yelo na lumulutang sa paligid nito at sa leeg nito ay may nakapalibot na yelo, na ito ang naging balahibo sa leeg nito. At sa may sahig naman ay may mga yelo na matatalim nagkaroon ng yelo dito dahil sa atake nito kanina. Kaya sa bagong lakas nito ay hindi maiwasan ng bida na mag-isip kung bakit ito ganito na lang lumakas. Kaya pinagmasdan niya ito ng maigi at maya-maya pa ay napagtanto na nito kung ano ang pinakain ni Wang Yan sa Ice Leopard at ito ay isang pinagbabawal na droga. Kaya pag-alit na sinabihan siya ng bida na para lang siya ay matalo nito ay pinakain nito ng pinagbabawal na droga ang beast nito. Ngunit sinabihan lang siya ni Wang Yan na wala nang pakialam pa ang bida dito. Kaya agad na niyang pinaatake ang beast nito gamit ang kakayahan nito na Ice Blade Storm kaya bumuga ito ng napakalakas na yelo. Na bahagyang napapaatres si Black Fang sa lakas ng impact na sinasalo nito. At dahil dito ay bahagya siyang nasugatan ng mga maliliit na yelong dumadaplas sa kanya. Kasunod nun ay sinabihan siya ng bida na magpakatatag ito hanggang sa matapos ang atake ng Ice Leopard na siya namang sinusunod ni Black Fang. Subalit dahil sa parang hindi tumatalab kay Black Fang ang pag-atake ng kanyang Ice Leopard ay naggagalaiti na ito sa galit at pasigaw niyang sinabi na hindi pa siya tapos, kaya muli niyang inutusan ang Ice Leopard na gamitin nito ang Ice Flame Shattering Ice Hammer. Dahil doon ay namumuo ang isang malaking yelo sa taas at parang hinihigop ang mga aura sa paligid ni Black Fang na di kalaunan ay natapos din at gahiganting tipak ng yelo ang nabuo sa itaas ni Black Fang.
Kasunod nun ay ibinagsak na ito ng Ice Leopard patungo kay Black Fang kaya nagkaroon dito ng bahagyang pagsabog at nagtatalsikan ang mga tipak ng mga yelo sa paligid. At sa nangyari ay dumakagalaw ang Black Fang at napapalibutan ito ng matatalim na yelo, kaya din ito sinubukang gumalaw kahit na konti. At sa pangyayaring ito ay labis na nabibigla ang dalawang manunood na ito dahil sa dinayla mapaniwalaan na ang isang six plus K splitting leopard ay sobrang napakalakas kaya nag-aalala sila na baka matalo na ang bida. At ang couple naman na si Wang Yan ay nagsisimula ng magyabang sa pagsasabi sa bida na hinayaan na niya itong manalo sa kanya nung nakaraan, subalit ngayon ay ipapakita niya daw sa bida ang kanyang totoong lakas. Kahit ang ama nito na couple din ay nagyayabang din ito sa prinsipal sa pagsasabi na ang kanyang anak ay kapareho din ang talent nito sa bida. Pero hindi naman siya pinapansin ng principal dahil nakatuon lang ito sa panunood sa nagaganap na laban. Subalit sa isip-isip nito ay minumura nito ang dalawang mag-ama dahil sa paggamit ng isang power boost at alam nito na ito ang nakahandang tricks ng dalawa laban sa bida. Samantala balik tayo sa dalawang naglalaban at si Black Fang ay hindi pa din gumagalaw sa kinaroroonan nito kaya nagsaad ang host na ang sitwasyon ng bida ay nasa alanganin, at baka matalo daw si Black Fang kung hindi nito makayanan ang mga sugat na natamo nito mula sa leopard. Dagdag pa ng host ay kung ang mga sumusunod na pangyayari ay mapagdesisyonan na ng bida. Si Zinzin naman at ang principal ay kinakabahan sa mga susunod na sandali kung saan inaantay ng lahat kung magdesisayon ang bida na sumuko or magpapatuloy sa laban, kahit pa ang guro nito at kanyang kaibigan ay labis na kinakabahan. Saad pa ng host ay kung ang bida daw ba ay magagawang baliktarin ang pangyayari at maging tabla ang laban. Subalit ang pinangangambahan ng lahat ay malayo sa iniisip ng bida dahil sa alam niya na kaya niyang talunin ang couple na si Wang Yan dahil sa madami na nakaharap si Black Fang na mga magical beast sa Yinan Mountain kaya ang pangyayari na ito ay wala lang ito para sa kanya. Kasunod nun ay tinawag niya si Black Fang sabay turo sa kay Wang Yan na agad naman tinugunan ni Black Fang sa pamamagitan ng pagpapalabas sa malakas nitong aura. Kasunod nun ay ginamit na nito ang kakayahan nito na Inferno Fire Lotus at gamit ito ay walang kahirap-hirap na natunaw ang yelo na pumapalibot sa kanya at sa bawat apak nito sa sahig ay lumalabas ang isang bulaklak na apoy. Kaya nagulat ang couple na si Wang Yan dahil sa natunaw ang pinagyayabang nitong yelo ng walang kahirap-hirap kaya naman mabilis niyang pinatatakbo ang kanyang beast para iwasan si Black Fang.
Agad naman itong tumakbo papalayo sa nagliliyab na si Black Fang subalit naabutan pa din ito ng init na lumalabas kay Black Fang. Maya-maya pa ay naghahanda ito ng isang pag-atake habang nag-iinit ang buong katawan nito na nagmistulan na itong isang baga ng apoy. Kasunod nun ay agad niya itong pinakawalan patungo sa Ice Leopard at ito ay parang isang bulaklak na nagniningas na apoy. Pagkakita sa kakayahan ng bida at ni Black Fang ay natuwa ang guru dahil sa napakalakas daw ang skill nito na Inferno Fire Lotus at ito ay isang fire element. At ang principal naman ay napaisip ito na ang pinapakita nitong skill ay maari lamang sa isang beast na nakaabot na sa pinaka-evolve nito kaya ito daw ay di kapanipaniwala. Samantala ang ama ng couple ay medyo nakakunot ang noo nito dahil sa nakikita niya na natatalo na ang kanyang anak. Pagkatapos ay ang Ice Leopard ay nahihirapan pa din sa pag-iwas sa bulaklak na atake ni Black Fang na parabang sinusundan siya nito kahit saan siya magpunta. Maya-maya pa ay malapit na itong matamaan kaya wala na itong magawa pa kung hindi harapin na lamang ito kaya agad na siyang humarap sa bulaklak na humahabol sa kanya. Kasunod nun ay nagpalabas ito ng malakas na aura na pinipigilan ang Lotus Fire na tumama sa kanya at habang nagaganap ito ay nagsaad ang host na si Black Fang daw ay isa lamang initial stage subalit na master na do nito ang ang advanced technique. Samantala ang bida ay tinaas nito ang kanyang kamay sabay tawag sa Fire Lotus na parabang kaya niya itong kontrolin. Kasunod nun ay nagkaroon ng malakas na puwersa ang Fire Lotus at di na ito kinaya pang pigilan ng Ice Leopard kaya buong buo niya itong sinalo. At makikita natin ang pagkasunog ng Ice Leopard at napapasigaw na lang ito sa init ng kanyang nararanasan na kung magkataon ay tapa ang kakalabasan nito. Pagkatapos ng malakas na atake ay di pa agad makita ang nangyari sa Ice Leopard dahil sa nababalutan pa ng makapal na usok ang paligid na may konting ningas ng apoy. Hanggang sa nawala na ang usok at makikita na natin ang nangyari sa Ice Leopard na nakahandusay sa lapag at sobrang nanghihina na at di na kayang lumaban pa. Kaya napatahimik ang lahat dahil sa nakita nila na isang pag-atake lang ang kinailangan upang patumbahin ang nangangalit na Ice Leopard. Kaya buong sigaw ng sinasabi ng host ang nanalo habang nakataas ang kamay nito. At walang iba kung hindi ang ating bida at ito ay matatag na nakatayo at pinagmamasdan ang nakahandusay na leopard. Kaya naghiyawan sa kasiyahan ang mga kaklase nito at kanila pan sabi na siya ay isang master dahil sa ang Inferno Fire Lotus ay di kapanipaniwala ang lakas nito. May iba pa na nagsabi na tignan nila ang digital display dahil ang mga stat ni Black Fang ay nagbago.
Na dati ay isang initial rank isang ay ngayon ay naging initial rank tatlo na. Samantala ang couple na si Wang Yan ay nalulukmak sa pagkatalo nito dahil kahit pa na gumamit na ito ng pinagbabawal na gamot ay natalo pa din ito. At ang bida naman ay kumakaway sa mga manunood kahit pa si Black Fang ay natutuwa sa naririnig na hiyawan para sa kanya. Kasunod nun ay pinuri nito si Black Fang sa magandang pinakita nito sa laban at sa isip-isip pa niya na pagkatapos nila na maghantang ng mga magical beast sa Yinan Mountain at makaharap sa atake ng isang Lava Lion Tiger. At saka pagkatapos ng life and death trial ay nagawang maabot ni Black Fang ang mag-advance. At ginamit niya ang Ice Leopard upang ma-counter si Black Fang para umabot ito sa pagkadesperado na sitwasyon upang mag-breakthrough si Black Fang at maipanganak ito muli. Maya-maya pa ay natigilan siya sa pag-iisip dahil sa tinawag siya ng Vice Principal dahil sa sinabi nito na kailangan daw ng lahat ng isang ebidensya. Napaisip naman ito kung anong klaseng ebidensya ang gusto nilang makita. Samantala ang Vice Principal ay nagagalit dahil sa ang rule daw ng competition ay dapat pigilan ang contact bago pa ito tumama sa kalaban, at ngayon daw ay patay na ang Ice Leopard sa sahig ng arena, ito daw ba ay hindi pa sapat na ebidensya. Nagsaad pa ang tatlo sa likod na ang ginawa daw ng bida ay di katanggap-tanggap at kahit pa daw ito ay talented ay hindi pa din makatarungan na pumatay sa kanilang sinasagawang competition, dahil labag daw ito sa kanilang rule kaya inimumungkahi nila na dapat na ma-expelled sa kanilang academy ang bida. Sinabihan naman sila ng principal na magsasagawa sila ng imbestigasyon tungkol dito. Subalit paalala niya na bago pa man lumabas ang katotohanan ay pag ang kung sino man ay sinubukan na e-frame up ang kanyang estudyante ay hindi niya ito papalampasan ng ganun na lang kadali, sabay lingon sa vice nito na parabang ito ang kanyang pinaparinggan. Kasunod nun ay agad niyang tinawag ang guard at inutusan na dalhin sa kanya ang katawan ng Ice Leopard at hayaan nila na masuri ito ng isang beast doctor para sa autopsy. Pagkatapos ay agad nang sinuri ng doktor ang Ice Leopard at tinanong pa ng principal kung ano ang natuklasan ng mga ito. Agad naman nagsalita ang doktor na ang dahilan daw ng pagkamatay ng Ice Leopard ay isang internal bleeding na sanhi ng Hellfire Lotus. Pagkatapos nitong magsalita ay nakatingin na may takot ang doktor sa vice principal na parabang kasabwat niya ito para magsinungaling sa dahilan ng pagkamatay ng Ice Leopard.
Kaya sinabi na ng Vice na kung hindi daw ba nito narinig na kahit ang doktor ay nagsasabi sa tunay na dahilan nito. Subalit bigla sumingit ang bida sa pagsasalita ng Vice at kanyang tinanong sa Vice na kung anong klase daw ba ng salarin na umaatake sa gitna ng maraming tao. Sa tanong nito ay napaisip ang isang guro dahil totoo daw ito dahil kung bakit daw ba ito aatake sa harap ng napakadaming saksi. At sinigandahan pa iyon ng bida na ang kanyang Black Fang ay Hellfire Lotus ay isang soul-burning attack kaya bakit ang ang isang Ice Leopard ay mamatay sa isang labis na pagdudugo. Kaya tinanong niya ang doktor kung ang pagsusuri ba talaga nito ay sakto. Nauutol naman ang doktor at di makasagot ng maayos. Kasunod nun ay binulungan pa ito ng bida at nagbigay ng advice sa doktor na wag daw nito sayangin ang kanyang career, na bilang isang beast doctor para lang mapagtakpan ang katulad ng Vice kaya mag-isip muna ito bago magsalita. Labis naman pinagpapawisan ang doktor dahil sa hindi nito alam kung ano ang kanyang gagawin dahil sa na-expose na ang plano nila. Kasunod nun ay nagsaad ang bida sa principal na ang mga nagaganap ay napakaseryosong bagay kaya magre-request daw ito ng isang blood test sa Ice Leopard para makumpirma nila ang totoong nangyari. Na agad naman sinang-ayunan ng principal at pinamamadali ng gawin ito. At pagkalipas ng sampung minuto ay lumabas na ang resulta ng blood test. Kaya agad nang ni-report ng doktor sa principal ang resulta ng kanilang ginawang test sa dugo ng Ice Leopard. Kaya sinabi na nito ang dahilan ng pagkamatay nito ay dahil sa isang frenzy pills. Bigla naman sumigaw si Wang Yan at tinawag pa niya na peke ang doktor at tigilan daw nito ang paninira sa kanya. Subalit giniit pa din na tama ang kanyang pagsusuri at inaalok pa niya sa principal ang resulta ng kanilang pagsusuri na ang Ice Leopard ay nakakain ng frenzy pills. Dagdag pa niya na ang pill na ito ay hinahayaan ang beast na pumasok sa frenzied state at binuboost nito ang power nito sa sukdulan subalit may backlash ito. Napaluhod ang couple na si Wang Yan sa harap ng principal at kanyang sinabi na sana paniwalaan siya nito na wala siyang kahit na anong binigay na frenzy pill sa kanyang beast. Subalit tumingin ang principal sa kanya ng matalim at isinampol niya dito ang hawak-hawak niyang ebidensya kaya tinanong niya ito kung magpapatuloy pa ba ito sa kanyang pagsisinungaling. Umikot ito at humarap sa kanyang ama at nakiusap na tulungan siya nito. Kaya agad nitong tinawag ang principal at kanyang sinabi na sana bigyan nito ng isa pang pagkakataon ang kanyang anak.
Subalit di ito pinagbigyan ng principal bagkus sinabihan niya ito na huwag kalimutan ang kanyang posisyon dahil hindi lang ito isang ama, isa din itong vice principal ng Azure Dragon Academy. Dagdag pa niya na kung gusto nito na pagtakpan ang pangyayaring ito ay siya at ang kanyang anak ay maaari nang umalis sa Azure Dragon Academy ng magkasama. Nangingitngit naman ito sa galit dahil pag ito ay nagpatuloy ay kahit na siya ay matatanggal sa academy. Kaya wala na itong nagawa kung hindi patalsikin ang kanyang sariling anak. Kaya si Wang Yan ay parang tinamaan ng kidlat sa nangyari sa kanya. Kaya mangiyak-iyak itong sinabi sa kanyang ama na kung bakit kahit na siya ay kanyang tinanggal. Ngunit binulungan na lang niya ang kanyang anak na ang frenzy pill daw ay isang malaking ebidensya na hindi nila kayang itanggi kaya wala silang ibang magagawa kundi sumunod na lang sa ngayon. Pero pinangako nito sa kanyang anak na ipaghihiganti niya ito. Kasunod nun ay tinulak na niya ito sa mga guard at kanyang sinabi na itapon na nila ito sa labas dahil tanggal na ito sa kanilang academy. Napapasigaw na lang sa kanyang ama ang kupal. Maya-maya pa ay tapos na ang competition at inanunsyo na ang freshman tournament top eight. At ang una ay si Merong Zinzin, na sinundan ni Xiao Xingyu na ating bida, sunod ay si Merong Yangshuo, Zhao Tianming, Zhou Saiyu, Sun Wanpeng, Lin Enzo. At sa pagkapasok nito sa top eight ay pinag-uusapan siya ng mga ibang tao dahil sa kahanga-hanga daw ito dahil kahit dati daw ay ito ay mahina, at wala daw ito malakas na kapit sa academy ay nagawa pa din ito na makapasok sa top eight. Naririnig naman ng dalawang magkapatid na merong ang mga papuri at paghanga ng mga tao sa ating bida. Kaya nagsaad ito sa kanyang kapatid na si Zin Zin na nagawa daw makapasok ng bida sa top eight. Dagdag pa niya na inagaw daw ng bida sa kanyang kapatid ang napakadaming kill nito sa ginanap na trial, kaya kung magkakaharap sila bukas ay ipaghihigantido niya ito. Na agad naman itong hindi sinang-ayunan ni Zinkson. Dahil gusto nito na siya mismo ang gagawa nito na talunin ang bida sa kanilang laban bukas. Samantala tinawag naman siya ng kanyang kaibigan at masaya ito na binalita sa bida na nakapasok ito sa top eight kaya binati niya ito na may ngiti sa kanyang muka. Sinabihan naman siya ng bida na isa lamang itong top eight kaya hindi nito kailangan ma-excite ng husto. Subalit giit pa din ng kaibigan nito dapat mag-celebrate sila ng tama. Habang sila ay nagkakasyahan ay galit naman na nagsaad ang Vice Dean na habang nagngingitngit sa galit ang ngipin nito na wag daw ang mga ito na magsaya ng napakaaga, dagdag pa nito na titignan daw nila kung makakatawa pa din daw ito sa pagbalik niya ng kanyang bahay. Sa tono nito ay mukhang may binabalak na naman ito laban sa bida.
Pagkatapos nito ay makikita natin ang bahay ng bida na magulo, sira-sira ang gamit at tila ito ang sinasabi ng Vice din na hindi na makakatawa ang bida sa pag-uwi nito.